Nasa 100 plus to.
95. Mahal pa yun dyan. Mura lang yan sa, ano, sa grocery. Sa mumurahing grocery. Love. Yum?
Ito na pa pinakamalaki. Di ba may mataas pa nito?
Ayan na yun. Mura lang dun sa ano, 75 yata, 65. Pero ibang itsura yun eh. Hindi siya Pringles.
Ito?
Oo, doon sa may Dali.
Ito ang Pringles original eh.
Oo, yan talaga original. Kilala niya yan ma pag nasa grocery. Unahin pa niyang damputin yan. Swimming na naman ikaw, lalab. Love. Scarlett. Baby.
Tago ko na nga to.
Scarlett.
Hindi. Ano naman ako.
Labahan pa yun, mapawis na pawis na. Saka lang natin labahan pagka natulog na siya. Sama mo yung puti dito, mga. Baby.
Yung pula, labahan ba yun?
Oo, labahan na rin yun. Puro pawis na niya yun. Scarlett. Check-check naman ang ate, oh.
Alam ko na, dyan sa loob ng ano sa start.
Ah, oo, para di kita. <clears throat> Nandyan yung white eh, para pagka nasabay ko ng labaan mo. Baby. Tingin ka dito. Lalab. Hi. Lalab. Hi. Lalab. Anong kinakain mo, lab? Lab. Scarlett.